Mali, sablay. Gusto niya Brad medyo. Ah, Rosalie.
Teka lang muna.
Ah, sa kanya na.
Teka lang muna. So mga pangat, nandito kami mga pangat sa Muraqqabat mga pangat. Siyempre, andito mga pangat, ang Team Paangat. Solid dyan, oh. Oh, kakain tayo.
Yaw!
At kung bakit kami nandito ngayon, meron kaming sasagutin na mga ilang-ilang katanungan lang naman ng mga subscriber natin at siyempre mga viewers dyan. Siyempre, shoutout kay
Rosalina de la Cruz.
yon, Rosalina de la Cruz. Ano ba yung tanong niya?
Pwede ba lalaki, babae, dito sa isang flat sa Dubai?
Yun ang tanong mga pangat. Kung pwede bang magsama, o pwede ba ang lalaki o babae sa isang bubong? Yun ang tanong niya. So sasagutin natin yung mga pangat ng mga kasama nating Team Paangat.
Individual! Individual! Baka, tangina.
Yun. So, siyempre mga pangat, kanya-kanya kami opinion dito. Magkakasama kami sa bahay, pero may kanya-kanya kami sagot sa katanungan mo. Unahin natin siyempre, sino una?
Rosalie.
Rosalie. Una-una si Rosalie. Oh, kasi kapangalan niya, siya ang unang sasagot.
Oo, allowed naman dito na magsama ang babae at lalaki sa iisang flat. Kasi open country na to eh, so allowed siya.
Oo.
Unless yung mga, kung iba yung gusto mong sabihin ay magkasama na, kunwari partner, babae at lalaki na hindi kasal, yun ba?
No, hindi ko alam eh. Basta nasabi, babae at lalaki. So, general siya parang general.
Ah, okay. So, kung in general, pwede po. Allowed po siya dito.
So, yun ang sagot mo. So, allowed.
Oo, allowed.
So, yun. Yun mga bata sagot ni Rosalie. Siyempre, sagot naman ni General. Yun.
Hello, Team Paangat. Magandang gabi. Unang-una. Para sa akin, kung sa batas ng Diyos, bawal yan. Pero kung <laughs> pwede mo magsama yung babae at lalaki na hindi kasal, jowa o girlfriend o boyfriend. Kung hindi kayo kasal, sa batas talaga, bawal yan. Dito, depende sa may-ari ng bahay. I-allowed kayo o hindi. Pero mostly, ang gusto lang na may-ari ng bahay dito is makabayad kayo ng upa. Wala na siyang pakialam kung magsama kayo o hindi. Okay? Pero dito sa henerasyon ng Dubai, ina-allowed nila na magkasama ang babae at lalaki. Yun lang, yun lang.
Yun.
Salamat.
O, yun. Ayun mga bata sagot ni General. Ikaw naman sasagot, Christian. Katawa-tawa ka kanina. Ano ngayon?
Kumain pa ako.
Sumagot ka na.
Eh, general kasi yun.
Oh, ano?
Kumbaga, depende pa rin.
Oh.
Di ba? Depende sa tao. Kasi yung tanong, parang malabo eh. Para sa akin eh. Ang tanong niya is, pwede magsama ng lalaki at babae lang.
Pwede hindi malaman yung tanong.
Kasi hindi ako clear eh. Magjowa ba o hindi?
Oh, hindi.
Depende. Yung iba, naka-accommodation. Typical na kung magsasama talaga ang lalaki at babae, hindi pwede.
Live out, paliwanag mo.
Pag live out, iba usapan. Depende na yon. Pwede magsama o hindi. Kasi sa accommodation, no choice ka. Hindi pwede. Pag accommodation, separate ang babae at lalaki. Lalo CR. CR pa lang, separate na eh. Kaya sa live out, pwede.
Yun yung pinaka-sagot ko. About, oh, pwede.
Yun, mga paangat, narinig nyo ang sagot ni Christian Bulo. At syempre, sasagutin natin mga paangat, pinakamalupit at singer ng Team Paangat, walang iba kundi si Samo! Samo, pasok!
Oh, gulat kayo ah. Anong tanong?
Sagot na sa tanong.
Oh, yeah.
Hindi, ang tanong kasi pwede magsama ang babae at lalaki sa isang flat. Pwede naman kasi pag sinabing flat, malaki yan eh. Isang ano yan, isang bahay yan, flat. Pero dito kasi sa Dubai, may mga party-partition siya. Yung partition, pwede kang mag-solo, pwede kang may kasama, depende sa mga kasama mo. Kung kaya mong bayaran yung solo na kwarto, bakit hindi? Kaya mong bayaran. Pero dito, depende sa may-ari kung papayagan kayo na magsama. May mga tao na babae na gusto niya, siyempre mas solo, pero meron din sila na magkaibigan. Meron kasi bed space na sa baba, meron sa taas. Kung tiwala yung babae na gusto ko makasama, bakit hindi kayo pwedeng magsama sa isang partition? Pwede naman mangyari yun.
Ano ba yung partition?
Yung partition na tinatawag na may loop bed. Kaya pwede magsama ang babae at lalaki dito. Pero kung magjowa naman kayo, walang problema sa magsama kayo.
Lote paangat. Kung pwede magsama dito yung babae at saka lalaki, syempre pwede! Kahit hindi pa kayo kasal, kahit magjowa lang kayo, pwede yan. Kasi open country dito eh. Sa Qatar, nandun ako, bawal talaga doon. Dito sa bus, pwede kayo magsama, taxi, magsama kahit babae, lalaki. Nandito sa Gulf country, di ba? Gulf. So, Dubai, Saudi, Qatar. Yun lang pagkakaiba ng Dubai. Sila, open lahat sila dito. Sa pinuntahan ko sa Qatar, bawal lahat doon. Magsama babae, mag-asawa man kayo, bawal kayo magsama doon. Taxi, bus, bawal talaga. Dito, open. Based on my experience.
Iba pa
Yun lang. Thank you. Maraming salamat. Team Paangat, subscribe.
<laughs> Hello po, ako sa Team Paangat. Well, kung yung question niyo kung pwede ba magsama yung babae at lalaki, my answer is yes. So, narinig niyo ng mga ibang sagot dyan na pwede kasi nga dahil Dubai open country to. So, pwede pong magsama yung babae at lalaki dito kahit hindi pa po sila kasal. Pero, kung pong may baby na po na involved, when it comes to legalities, dapat po talaga kasal na po kayo para malakad na rin po yung mga papers or documentation ng bata. Kailangan po talaga syempre kasal po kayo. Yan lang!
yung hindi nakasal. Ah, hindi kasal, tapos nanganak.
Oo, kasi kapag may baby na
Oo.
Kahit legal ang nanay mo dito, kahit wala kang asawa, okay ka, mga naka dito. May tropa akong ganyan.
Hindi rin, tangi.
hindi rin.
Hindi!
Hindi ah.
May tropa ako dito, sinamahan ko pa sa ospital. Ang sinabi lang ng nanay doon sa ospital, nagbakasyon siya, umuwi siya sa Pinas, dito siya nanganak. Yon.
Ah, okay.
Yon.
So, yun, okay. Pero yung sinasabi ng mga pangat ni Janice, pwede yun. Pero meron namang sitwasyon na hindi pwede. Ipaliwanag mo, Yanika.
Dapat, as mentioned, dapat meron pa rin, legal pa rin yung mga anak. So, Kung legal yung mother, tapos kapag lumabas na si baby, syempre may proper documentation din na naman niya. Nahanapin kung sino yung father ng bata or yun nga, may pumapasok ba rin doon yung proper documentation.
Kasi ang nanay kung may Emirates ID legal sa Dubai kahit wala kang asawa, okay yun, pasok.
Yun, siguro napanood nyo naman yung cohabitation na binabanggit ko doon sa cohabitation. Yun yung pinaliwanag ko mga pangat doon. So, dito mga pangat kasi, yung isa pang sitwasyon, na pag nanganak ang isang babae dito, kasama niya ang asawa niya, na walang Emirates ID, pwede magka-problema, di ba? Tama ako?
Oo.
Tama ako? Tama ako? Tama. So, paano naging tama?
Na? <laughs> Kung yung babae ay may Emirates ID, tapos kasal siya, pero yung partner niya is walang legal documents na residence siya dito, ibig sabihin TNT siya, hindi po pwede yun.
Oo. Oo.
Pero kung yung sinabi kanina ni Janice na yung isang kabayan nabuntis dito, married yung status niya, si husband umuwi ng Pinas, at mag-isa na lang siyang nanganak dito, pwede pa rin yun kasi yung status niya, legal na married siya. So, ibang kaso pa din yun.
So, humaba ng mga pangat yung discussion natin. Pero, yun, nilaborate na namin mga pangat.
May dadagdag lang po ako. Ang conclusion dyan, kung gusto nyo ng matiwasay at tahimik na buhay, dapat legal tayong lahat. Yun lang.
Yun ang tama mga pangat. Legal tayong lahat. So yun mga pangat, ang sagot ng ating mga team pangat. So ngayon mga pangat, kung tatanungin niyo naman ako, marami ko lang beses sinagot yan. Yan mga yan, yan. Sa mga hindi pa nakakapanood dito, sasagutin natin mga pangat. Dito sa Dubai, noon, nung mga, siguro bago pa ako pumunta dito, strict ang Dubai. Bawal dahil nga Muslim country ito. Pero ngayon, nagbago na ng batas, pwede na magsama ang babae at lalaki sa isang bubong. Na-video ko na yan, na-vlog ko na yan mga pangat. Ito, yan. Oh. Cohabitation, yung tinatawag natin. So, pwede na siyang magsama babae at lalaki. Inaalaw na siya mga pangat.
Para mas lalo pa nating maintindihan, narito ang ilang mga paalala.
Ang bagong batas ng UAE ay ginagawang legal ang cohabitation para sa mga individual na kabaligtaran ng kasarian, anuman ang kanilang marital status. Gayunpaman, may mga pagbubukod, ipinagbabawal ang pagsasama-sama ng mga lalaki at babae kung kahit isa sa kanila o pareho ay kasal sa ibang mga individual.
The new UAE law legalizes cohabitation for opposite-sex individuals, irrespective of their marital status. However, there are exceptions. Cohabitation of men and women is prohibited if at least one of them or both are married to other individuals.
Any heterosexual couple, or opposite-sex people, can live together in the UAE, yet it falls under some conditions such as, the man or woman should not be married outside and cohabiting with each other, as this situation is seen as adultery and treason standing in violation of the law and will be classified as a crime.
Ang sinumang heterosexual na mag-asawa, o opposite sex na mga tao, ay maaaring manirahan ng magkasama sa UAE, ngunit ito ay napapailalim sa ilang mga kondisyon tulad ng, ang lalaki o babae ay hindi dapat ikasal sa labas at nagsasama sa isa't isa, dahil ang sitwasyong ito ay nakikita bilang pangangalunya at pagtataksil, sa paglabag sa batas at mauuri bilang isang krimen.
Yun mga pangat, syempre sana naligayahan kayo sa mga sagot namin. At yun mga pangat, meron pa tayong isang sasagutin na tanong. Shoutout nga pala kay Arian. At tinatanong niya kung pwede bang makakahanap ba ng trabaho dito ang isang 19 years old babae man o lalaki. Siyempre, unang sasagot niyan si...
Alden!
Magandang gabi sa'yo, Arian. Ang sagot ko sa tanong mo, kung 19 years old ka dito, pupunta ka rito ng Dubai, pwede ka maghanap ng trabaho. Number 1 yan. Pangalawa, kailangan malakas ang loob mo. Kasi dito, iba-iba yung mga kasalamuha mong tao. Kailangan active ka. At kung mas maganda, kung bago ka maghanap ng trabaho dito, ay meron ka ng experience na trabaho sa Pilipinas o kung saan man ikaw nanggaling. Kasi kailangan lakas ng loob. Determinado ka sa paghanap ng trabaho, hindi ka maselan o anumang kaartehan. Kasi ang trabaho dito, pare-pareho.
Okay. So nabanggit mo na pwede, no? Makapag-apply dito ang 19 years old.
Pwede.
So, sa anong company?
Depende. Unang-una, i-interviewin ka. Ang mag-i-interview sa'yo ay ibang lahi.
Okay, wait. Dito ba sa Dubai, legal ba ang 19 years old magtrabaho?
Legal. Kasi, unang-una, pag pumasok ka rito, sigurado may visa ka. I-require dyan ng employer. Kung malakas ang loob mo, marunong ka sumagot sa mga interview, makakapasok ka ng trabaho. Guaranteed yan. Ayun ang masasabi ko sa'yo.
Pero, okay yun mga pangat, ayun ang sagot ni General. At syempre sasagutin natin si Christian Bulo. Pasok!
Bengko.
Ako na naman, nag-iisip pa ako.
Oh, eh,
<laughs> Nagre-reklamo! Nagre-reklamo! Hindi ready!
sabi sa'yo eh.
So nag-iisip pa. Wait lang, wait lang.
Nagbabaper! Nagbabaper!
Nagbabaper, nagbabaper.
Kanina, tayo mo naisip ngayon, wala kang maisip.
Eh, dami ko lang iniisip. Ang dami ko lang iniisip.
Bengkong. <laughs> Hindi, ito nga yung sabi nga na pwede magtrabaho yung 19 years old dito. Yung iba kasi dito, nagtutourist lang. Pero ang ginagawa ng iba, naghahanap ng trabaho. Siyempre, ayun yung way na para pumunta sila rito. Pero ang ibang plano nun, maghanap sila ng trabaho. Kaya kung 19 years old ka, pwede kang magtrabaho rito. Kumbaga yung edad mo na, pwede na sa magtrabaho yan. Kasi meron akong nakaano niya sa trabaho namin. Cleaner lang siya. 20 years old siya, nakakapag ano siya eh. Wala pa nga, wala siyang experience ha. Oh.
19 years old.
Oh, ayun nga, 19 years old nga.
Ah.
Kumbaga yung magkalapit lang yung ano niya. Kaya yung 19 years old, 20, pwede magtrabaho dito.
So may pag-asa.
May pag-asa siya magtrabaho.
So yun mga pangat, narinig nyo si Mr. Singer natin ng Team Paangat. At syempre mga pangat, sasagutin natin si Rosalinda. Yo!
Kala ko ako na eh. Kinabahan ako.
Yung tanong ni Arian, allowed na magtrabaho ang 19 years old dito. Actually, from 18 years old, yun yung legal age na pwedeng magtrabaho dito. Kung anong industry, wala namang nakalagay na restriction eh. Ang sinasabi lang ng UAE law, ang restriction between the age of below 18, yun lang.
Okay.
Expat or mapa local residents ng UAE, may restriction sa below 18 years old.
Okay.
So, sa age na 19 na tinatanong niya, pwede.
So yung mga pangat, ayun, sagot ni Rosalinda. Syempre sana naliwanagan na kayo. At syempre meron pa sasagot mga pangat, walang iba kundi si.
Ako na pala. 19 years old, pwede na. Approve ka na para magtrabaho.
May na-experience ka ba na 19 years old na nakilala mo, katrabaho mo?
Meron. Meron na. 19 years old o 18 na nag-i-school pa. Pero nga lang, nagpa-part-time, pwede. Kung pinaka kasi tinitignan yung physical appearance mo eh. Ang tingin mo pa lang na kaya mo na, pwedeng pwede. Oo, 19 years old ah. Oo, 18, pwede.
So ayan ang sagot ni Christian Bulo. At syempre, tanungin naman natin si Janisa.
Pwede talaga. Pwedeng pwede, syempre. Kailangan kumayod. Kung 15 ka, 40, nabubuntis ka na eh. Nakakabuntis ka na eh.
Hello po, ako po ulit. So for 19 years old, based on my experience, yes po, makakahanap po kayo ng trabaho, especially sa mga ladies or girls. Madaling makahanap po basta may potential ka, may ability, and edge mo kung may experience ka sa Pinas. Sa mga lalaki, I can say yes din. Basta porsigido din makahanap ng trabaho and medyo mahirapan nga lang ng konti compare sa babae. Yes po, makakahanap na po kayo ng trabaho at pwede na pong magtrabaho ang 19 years old.
Yo! Tara, uwi na! Let's go! <laughs> Bye tayo, bye tayo! <laughs> Oh, uwi na, dukot-dukot na sila, you know? <laughs> So yun mga pangat, maraming maraming salamat sa panonood. At syempre kung nagustuhan mo yung vlog na to at natuto ka at nagkaroon ka ng ka-idea, syempre don't forget to like and subscribe kung bago ka pa lang at think positive, good vibes lang. See you on the next one. God bless you all mga pangat. And let's go, let's go. Syempre bayaran na. Eto na mga pangat, dahil bayaran na. Kung sino mga pangat ang mapipili. Yan, di ba? <laughs> Iikutin natin yan mga pangat. Kung sino mapipili, siya magbabayad.
Yung ano?
Ano, payag kayo?
Oh, sige.
Ikaw.
Eh, si brother na lang.
Sige. Ikaw.
Bayad, syempre!
Si brother na lang mapili natin.
Ikaw, ikaw.
Eh, syempre.
Bayad!
Ikaw, ikaw, ikaw.
Approve. Okay.
Okay, approve, approve, approve. Ikutin nyo, ikutin nyo.
Oh, ikutin. 1, 2, 3. Oh.
Ikaw!
Ikaw!
Ikaw eh!
Ikaw pa rin!
Ikaw na.
Tignan mo malinaw.
Ikaw eh.
Saan kaya ako sasagot? Ikaw ba rin ang hanap ng bayan?
Patay tayo dyan. Dito ka muna, uy!